Yo, yo, yo! Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Welcome to my vlog. Guys, maraming maraming salamat sa mga nakasubaybay sa aking mga vlog, no? Pasensya na kayo, maiksi lang ang aking vlog. Guys, tara, nandito na naman tayo sa bintahan ng mga manok. Update tayo, guys. Ang ano dito kasi kukunti lang yung tao. Tara, let's go! Bulik. Bulik guys, oh, ang ganda. Talisayin. Y- ano, uh, green legs, green legs to guys, ah. Magkano ito, boss?
Magkano to? Dalawa.
Dalawang libo. Dalawang libo guys. Talisayin. Ilang taon na ito? Dalawa?
Matawa na tayo.
Dalawa? Dalawang taon na. Dalawang taon to guys. Magkano to, boss? One two? One two guys, oh. One two. White Digger. Ilang taon na kaya yan? Isang taon na yan, oh. Full stock. Magkano to, boss?
Yan, magkano yan?
Magkano daw?
Dua. Ano yan yan?
Magkano kami natin?
Eh, tibak, tibakan niya ta.
Talisayin guys, oh.
Yan, tibak, lang yan.
Tibak, may tibak konti.
Magkano kami ini, sir?
Dalawang libo. Negotiable, one eight daw.
One five na yan mo, sir. Pwede yan? Na. Tibak ka. Na.
Magkano mo ito nabili, boss? one, one two?
One, two.
one two.
Kape-kape. Lalangis.
Bayaran na sila guys. Boss, magkano yan, boss?
Two five.
two five. Yun guys, oh. White Digger. Magandang klase, oh. two five.
Ay, stag.
Ano?
Stag.
Stag. Yung kabila. Ganon din, two five din to. two five din guys, oh.
Two five.
two five guys. Ito pa, two five din. Ayun, nakawala. Nakawala. So, two five.
Dami yung dalang manok. Lima. Lima dala nila guys. Bawal dito, bawal. Binabay guys. Yellow legged. Magkano yan, boss?
Eight po.
Dalawang libo. Dalawang libo lang guys. Oh. Binabay dalawang libo. Nandito na sa kalsada yung bintahan ng mga manok guys. So, binawal doon. Doon na tayo banda. Traffic na. Magkano to dito, boss?
one K lang po.
one K. one K guys, oh.
Balang isa. Magkapatid.
Magkapatid ito, kapatid niya. Oh. one K. Anong lahi nito, boss?
Boss.
Anong lahi?
May ano po siya, may crossbreed siyang pumpkin.
Pumpkin, may cross na pumpkin guys, oh. Stag pa lang to, boss, ah.
Ah, seven months.
seven months. Yeah.
Pares lang sila, seven months.
seven months, oh. seven months. Ang gandang klase guys, oh. Ano sana ka doon yan?
Ay, ma'am.
Yan bili meron.
Magyap ya ba?
Dalawang libo.
Ah, iya to bike bike. Pwede dinala mo pa, pwede. Kaya dinala mo.
Alright guys, maraming maraming salamat na nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. Kung Kuya Wills, tuloy Kuya Wills ka, kay twenty wilz T V ka. Guys, ako ay nagpapasalamat sa walang sawang panonood sa aking mga vlog guys, oh. See you next vlog. Pasensya na kayo, kukunti lang ang tao doon, kaya maiksi lang ang video natin ngayon. Kukunti lang ang manok. Kasi binabawal nga doon guys. Tara, let's go, bye-bye.